Da ara guys. Mantinil lang ta ning bogo kay barato pa. Lami pa gyud. Man siya lami on.onan. Kay di ka mahadlok nga mabukog. Kay humok ra kay bukog oh. Oh. Pwede ra sa una nimo.
Wow.
Baga kay unod no. Undanon kini siya. Lami kini siya sa inunan. Yan napagilo sa oh. Kani siya. Lami po ni siya sa kamunggay. Kamunggayan ni siya guys. Ay babi. Nara guys. Ang ato ang putput nga kinamunggayan. Ah, dara guys. <clears throat> Ay ba?
Ay nakuha ba ko na? Wow.
Oo, lami kaayo guys. Lami kini kay iputos og dahon sa saging.
Wow. Di ka mo buwan dungagan nimo.
Sabaan nyo day. Ang atong tinuwang putput guys.
Nako. Di na pwede nga.
Mm.
Magtulong.
Mm. Oh, napod ang atong inunan nga nga giputos og dahon sa saging.
Kay di mao.
Hmm? Humot kaayo kay giputos og dahon saging. Mm.
Balik kay di mao.
Ah.
Ay lagi ka asa kay usa ray ato.
Okay guys, okay.